Hello mga kamaster, panibagong araw, panibagong vlog. Just keep on watching. So ayan mga kamaster, nag-iisip ako, ano ba dapat kong gawin? Ay, oo nga pala, ay maglalaba nga ako. Teka, teka. So maglalaba ako sa ilog. So ayun na nga, ako ay naglalakad patungo sa ilog. At syempre malapit lang yan sa bahay namin. Kaya tara, samahan niyo ako dito sa baba sa ilog. Kung napapansin ninyo, last time ay nabaha kami dito sa ilog. And syempre umagos yung tubig papunta sa bahay namin. Pero hindi namin inakala na ganito na pala kaganda ang ilog. Akala nila madumi daw yung ilog, pero tingnan nyo naman, malinis ang ilog. Kaya sige, tara, magsilaba tayo.
Bien bonito el agua.
At ayan, at nagsimula na nga ako maglalaba, este magbanlaw kasi kanina nagsabon na yan kanina. So nakikita nyo yung ilog ay parang sa Barangay Lamisahan lang. Nung una hindi ganito yung ilog namin dito sa Barangay Cabaluay. Ay ngayon, malinis na malinis, pwede maligo, maglaba, at magharutan. At syempre kasama ko nga pala dito yung aking ate na si Ate Aricel at syempre si Axel Jan Palkatan. Pati nga yung kapatid ko na si Ate Aricel ay nagulat dahil sobrang ganda ng ilog. And syempre si Axel, sabi niya sa akin, mas maganda pa daw yung ilog sa Barangay Cabaluay. Kaya ayan na guys, nagsisimula na akong magbanlaw. Kaya sige, tara, magbanlaw tayo.
Ipanumpa kong di tika biyaan ug pagahuktan ko ang
Napagod na ako sa kakatayo, kaya ayan, umupo na lang ako, mas komportable pa.
Tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo.
At ayan, tapos na nga, tapos na nga, tapos na. Kung akala ninyo ay may linta, hello, walang linta dito. Iba ang linta, nandyan sa tabi nyo. Huy! <laughs> So yun nga, doon na ako sa taas magda-downy. And syempre, tapos na ako magbanlaw. So hanggang dito na lang. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Paalam hanggang sa susunod na vlog. Huy! <laughs>